Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng 62nd Infantry Battalion na isang miyembro ng New People's Army o NPA ang nasawi makaraang makaengkwentro ng kanilang hukbo ang limang komunistang rebelde sa Binalbagan, Negros Occidental ngayong araw, December 6. Dahil sa pagsusuplong ng mga sibilyan, natukoy ang kinaroroonan ng mga rebelde sa Sitio Karanawan, Barangay Amontay at doon na nga sumiklab ang 5 minutong bakbakan. Na-recover sa encounter site ang isang Garand rifle, isang 45 caliber, isang backpack na naglalaman ng mga personal na gamit at ilang subversibong dokumento. Pinatawan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ng 90 araw na preventive suspension ng Ceres Bus Liner kasunod ng pagkakahulog sa bangin ng isa nilang bus sa Hamtic, Antique kahapon December 5 na ikinasawi ng maraming pasahero. Saad ni LTFRB Chairperson Teofilo Guadiz III, iiimplementa ang suspension ng operasyon ng lahat ng 15 bus na bumabiyahe sa kaparehong ruta ng naaksidenteng bus. Iniimbestigahan na rin ng ahensya ang insidente. Samantala, umakyat na sa 17 ang nasawi sa trahedya ayon sa huling ulat mula sa Antique Provincial Government. Kabilang sa mga nasawi ang isang Kenyan national. Apat naman sa mga biktima ang nasa stable ng kondisyon habang 7 pa ang nasa kritikal na kalagayan. Sa media conference kanina, humingi na ng paumanhin si Antique Governor Rhodora Cadiao matapos nitong unang sabihin na 25 sa 53 na sakay ng bus ang dead on the spot. Anya, bumase lamang sila sa visual and verbal reports na natatanggap nila at hirap silang maberipika ang impormasyon dahil walang cell site sa pinangyarihan ng aksidente. Makakatanggap ng tulong ang Pilipinas sa Canada para sa mga proyektong tutugon sa pabago-bagong klima sa pamamagitan ng kanilang $5.3 billion na International Climate Change Financing. Sa isang pahayag, sinabi ni Presidential Communications Office o PCO Secretary Cheloy Garafil na nakikipagtulungan na ang pamahalaan sa United Nations Development Program o UNDP kasama ang bansang Canada para sa mga Climate Action Change Projects hanggang sa taong 2026. Ayon kay Global Affairs Canada Climate Finance Executive Director Andrew Haas, mas pinaigting nila ang suporta sa Pilipinas, pangunahin na sa biodiversity conservation, climate change mitigation, adaptation at resilience with consideration for gender equality. Tiniyak din ni Haas ang patuloy na kooperasyon ng Canada sa Pilipinas para sa Climate Finance and Bilateral Assistance Program na hindi lamang para sa kapaligiran, kundi makakatulong din umano sa pagpapababa ng kahirapan sa bansa. Para sa Kidlat News Updates, ito si Joy Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.